Oh, sige. Yan, lakasan mo. Ayan. Oh. Ayun pa, isa pa. Ang laki. Ayan oh. Dito, dito sa kabila oh.
Ano ba yun? Yung dagta tumatama sa mata ko eh.
Ayan oh. <laughs> Ay.
Shit.
Ano yun? Ang laki naman nung isa oh.
Sabi kasi malaki eh. Ay, teka lang tumutulo.
Yung isa lang. Dito, dito ka sa kabila.
Ang taas. Taas.
Ayan oh. Ayan.
Ay, kawawa naman.
Sige. Sige, lakasan mo.
Nadagtaan na. Uy, puta.
Sige, babalatan mo naman eh.
Hala. Hala!
<laughs>
Nasugat na! Hala, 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 hala.
Ay, nanay mo, akala, hindi pala bunga yung nagbaksak.
Ay!
Ano ba yun? Parang wala na siyang buto. <laughs>
Hala, ano na? Ano ka videohan mo? Ano na? Kawawa naman to. Hala, naubos na yung dahon.
Naubos na yung sanga.
Ay, aray!
Naubos na yung dahon. Hindi pa nahuhulog yung bunga.
Ay, puta. Nabalatan na to. Huwag na.
Kalbo na yan.
Ah!
Ay, nakalbo na yung papaya.
Ayan na.
<laughs>